Welcome to Melba's Raket Online again, guys. So on this video, guys, mag-update lang tayo sa malungkot na nangyari sa ating isang investment. Okay guys, so wala, para ma-inform lang din kayo. Baka kasi nagbabalak pa kayo mag-invest dito, okay? So ito na guys, yung ating investment. Yung ating Seataoo guys, ayan, yung ating Seataoo na dropshipping. Ayan, ayaw lumabas. So ito muna yung balita. Galing to sa kanilang, ayan, so galing to mismo dun sa Seataoo <clears throat> website. So ayan, sabi dyan, sadly our company, New Seataoo Corporation, will not continue, but the company will assure you that all money will be refunded to your designated bank accounts. So dahil nagkaroon ng, yun nga, yung SEC, ano yun, SEC revocation yata nung kanilang, hindi sila inaprubahan ng SEC. Kaya ayun, nagkuwan agad sila na mag-stop. Kasi baka daw magka-problema pa pagka nagpatuloy pa sila. So actually, matagal na rin tong si Seataoo, almost a year na din naman. And so yun naman ang promise nila. <clears throat> Ire-refund daw nila. I think 3% na lang yung kanilang mai-refund. So yun lang. Sana nga maging totoo yan na mag-refund pa sila. Pero yan, wag na masyadong umasa, di ba? Baka masaktan lang. Char. So, ito yung ating Seataoo. So, kung makikita nyo naman dyan, guys, <clears throat> yung ating Seataoo account naman ay, yung naiwan na lang natin dito is yung mga tinubo na lang natin. So, yun lang din yung maibibigay kong parang suggestion sa inyo. Pagka, kasi marami talagang investment na, yun nga, hindi nagtatagal, no? So, buti ito, medyo umabot pa ng, I think, 1 year or 2 years na mahigit. Okay, so, ito, papakita ko sa inyo naman yung ating ano. So, meron pa ako ditong naiwan na for withdrawal sana na 7,000 plus. <clears throat> So, ayan, marami na tayong pending dito. Ito, start nung, ito, June 24. So, pending na yan. Ayan, so, hindi na rin naman ako umaasa dyan.
So, yun lang talaga. Pagka nag-invest ka, so invest mo lang yung kaya mong mawala sa'yo, ganun. Tapos pagka tumubo na, ayan, so kumuha ka na rin ng kumuha. Kumbaga mag-withdraw ka din ng mag-withdraw para kahit papaano. Diba, pagka may pangyayaring ganito, so ito naman yung mga na-withdraw ko na, ayan. Diba? 3, 8, 4, 8, 5, 8. Ilan pa ba yan? 7, 1. Tapos yung pangalawa. So, ayan. So, medyo malaki-laki na din naman yung na-withdraw natin dito. I think bawing-bawi na din yung <clears throat> ating puhunan. So, yun lang guys, yung update ko sa inyo. So, ito, yan, may mga tira pa tayo dyan. So, pag lumipat na tong freezing money dito sa wallet balance, i-withdraw rin natin. And hope so na magkatotoo nga na i-refund pa nila. Pero mostly sa mga ganito, hindi na yan nagre-refund guys. So, yun lang guys. <clears throat> If you like this video, please hit the like button and subscribe ka na din sa ating channel para sa mga iba pang raket online. Yun lang guys. Bye!